Magandang buhay mga kanobela. Bago tayo magpatuloy, nais kong magpasalamat sa lahat ng nag-subscribe sa ating munting channel. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, kung maaari ay mag-subscribe na sa aking channel at pindutin ang notification bell para updated kayo sa bawat kabanata. Maaari rin kayong mag-like, comment, at e-share ang ating video para malaman din ng iba nating mga kanobela. Maraming salamat po. Kabanata isang libo't dalawampu't isa. Hindi inaasahan ni Charlie na may kinalaman din ang pamilya Wu sa bagay na ito. Ang mapuot na pulubing gang na ito ay talagang sinimulan ng bayaw ni Regnar, at tinatansya na ang suporta ng pamilyang Wu ay kailangang-kailangan. Noong una, hinihintay pa rin niya ang pamilyang Wu na mahanap siya, at hindi pa sila handang umatake. Pero sa pagkakataong ito, kailangan muna niyang kunin ang bayaw ni Regnar. Kaya naman, agad niyang sinabi kay Liu Zhaochen, bibigyan kita ng pagkakataong tubusin ang iyong mga kasalanan. Dapat tanggapin mo ito ng mabuti, kung hindi, hahayaan kitang matulad sa kapatid mo. Sa sandaling marinig ito ni Liu Zhaochen, sinabi niya ng may pananabik, Kapatid, kung mayroon kang kahit anong gusto, mamamatay ako ng walang pag-aalinlangan. Sinabi ni Charlie, dapat mong tawagan ang matatandang pulubi na espesyal na konektado sa iyo ngayon. Sabihin sa kanya na may problema ang sasakyan mo, at hayaan siyang pumunta rito para personal na sunduin ang mga bata. Agad na tumango si Liu Zhaochen at sinabing, Okay, kuya, tatawag ako ngayon. Hindi ito malayo mula sa lungsod ng Suzhou. Sa tingin ko ay darating sila sa lalong madaling panahon. Huminga si Charlie, tumalikod at sinabi kay Isaac sa likod niya, Isaac, wala akong pakialam kung ano ang gagawin mo. Gusto kong makita ang bayaw ni Regnar sa loob ng isang oras. Agad na sinabi ni Isaac, huwag kang mag-alala Master Wade, I will make an arrangement. Si Liu Zhaochen ay sabik na magbigay ng mga kontribusyon, at nagmamadaling sinabi. Siya nga pala, si Nanshan at ang kanyang asawa ay isa sa mga elder ng Beggar Gang, na siyang namamahala sa pananalapi. At siya rin ang babaeng tagapayo sa military. Talaga, kumunat ang noo ni Charlie at nagtanong. Ginagawa ng mag-asawa ang ganitong uri ng konsensya sa negosyo. Oo, sinabi ni Liu Zhaochen, kahanga-hanga ang mag-asawa, kumikita ng hindi bababa sa isandaang milyon sa isang taon. Sinasabing mahigit dalawandaang milyon ang kinita nila noong nakaraang taon. Sinabi ni Charlie kay Isaac, maaari mong i-verify ang mga bagay.
Kung ito ay totoo, dalhin siya at ang kanyang asawa sa akin. Tumango si Isaac at agad na tumawag. Ang mga mata ng pamilya Wade ay nasa buong bansa, kung gusto nila, walang bakas na hindi nila mahahanap. Ang Suzhou ay isa sa pinakamalaking lungsod sa Timog, at ang mga nakatagong puwersa na ipinakalat ng pamilya Wade dito ay lampas sa imahinasyon. Hindi nagtagal, natanggap ni Isaac ang balita at sinabi kay Charlie. Tama ang batang yon. Ang asawa ni Nonshan ay isa nga sa mga matatanda ng Beggar Gang. Sige, tumango si Charlie at malamig na sinabi. Kung gayon, dalhin silang lahat sa akin. Agad na kinuha ni Isaac ang walkie-talkie at sinabi, isang grupo ng masunurin, pumunta sa Suzhou at puntahan ang lokal na eyeliner ng ating pamilya. Sa anumang paraan, dapat madala si Nonshan at ang kanyang asawa dito sa loob ng isang oras. Isang matatag na boses ang nanggaling sa intercom. Okay, umalis kaagad ang isang grupo. Kaagad pagkatapos ng isa sa mga umaaligid na helicopter, agad itong umakyat at tumungo sa downtown Suzhou. Muli siyang tinanong ni Charlie, maaari mo bang hayaan ang eyeliner ng pamilya Wade na tulungan akong mag-imbestiga kung gaano karaming mga pangunahing miyembro ng Beggar Gang ang nandito, at dalhin silang lahat sa akin? Sinabi ni Isaac, sige, Young Master, mag-uutos ako ngayon at kukunin ko ang lahat ng mahahanap ko. Tumango si Charlie bilang kasiyahan at malamig na sinabi, ngayon ay lalakad ako para sa langit at aalisin ang pulubing gang na ito. Inilabas din ni Liu Zhaochen ang kanyang mobile phone sa oras na ito, at sa ilalim ng supervision ni Charlie, tinawagan niya ang matanda ng pulubi na gang na konektado sa kanya. Kabanata isang libo't dalawamput dalawa. Nang marinig ng kabilang partido na sinabi niya na sira ang sasakyan, agad niyang sinabi na siya ay hindi maaasahan. Nasabi lang ni Liu Zhaochen sa mahinang tono, Elder, medyo luma na ang kotse ko. Ako talaga ay nahihiya, pero ilang kilometro lang ang layo ko sa Suzhou. Hindi ito malayo, kaya mangyaring pumunta at kunin ito. Pagkatapos ay nagmura ang kabilang partido at nagsabi, kung hindi dahil sa nakita ko na nagpadala ka ng mas maraming kalakal this time, hindi kita papansinin. Pagkatapos magsalita, muling sinabi ng kabilang partido, ipadala ang iyong lokasyon sa WeChat, at ako ay pupunta.
Sa sandaling ito, kalalabas lang ng pinuno ng gang na si Nanshan at ang kanyang asawang si Kylie sa villa ni Wu kasama ang kanilang anak na babae. Ngayon sa tanghali, kaarawan ng kapatid ni Nanshan, ang asawa ni Regnar na si Yakina. Noong nakaraan, kailangang mag-organisa ni Yakina ng isang espesyal na party ng kaarawan. Ngunit sa taong ito, kung isa sa alang-alang ang espesyal na sitwasyon ng kanyang anak na si Wu Chi, pinili niyang manatili sa bahay at naghanda ng simpleng tanghalian. Walang mga bisita ang naimbitahan sa piging na ito. Bukod sa pamilya, mga bata ng kapatid na lalaki at babae lang ang naimbitahan niya, pati na rin ang kanyang nakababatang pamangkin. Pagkatapos ng mahabang panahon, ganoon pa rin si Wu Chi, kumakain ng shit bawat oras. Kaya sa piging na ito, nawala si Wu Chi ng mga dalawampung minuto. Alam ng lahat na siya ay magdadagdag ng pagkain, ngunit lahat ng nasa hapagkainan ay nahiya na sabihin ito. Pagkatapos ng birthday party, handa nang umuwi ang pamilya ni Nanshan. Pinapunta sila ng kapatid niyang si Yakina sa parking lot ng villa. Nang makitang walang ibang tao sa paligid, tinanong ni Nanshan ang kanyang kapatid na babae. Ate, si Wu Chi ba ay hindi pa rin bumubuti ang sitwasyon? Hindi, sinabi ni Yakina na may malungkot na mukha. Maraming eksperto ang bumisita sa panahong ito, ngunit walang resulta. Wala silang magandang paraan. Hindi napigilan ni Nanshan na bumuntong hininga at sinabing, Ate, sa tingin ko ay may mga problema sa kanyang kalooban at emosyon kamakailan. Nanlumo na sinabi ni Yakina, sa huling pagkakataong dinala ng iyong bayaw si Roger sa Ores Hill, siya ay nagdusa ng malaking pagkawala sa mga kamay ng pamilya Wade, at napahiya ng hindi kilalang tao sa Ores Hill. Hindi mo ba nakita ang braso ni Roger na nasa cast pa rin? Siya ay nasugatan sa Ores Hill. Galit na sinabi ni Nanshan. Sinong tao ang gumawa ng ganito? Ate, gusto mo bang kumuha ako ng mga kapatid at patayin ang batang iyon? Ngayon mas malakas na naman ang kapangyarihan ng mga pulubi. Merong sampung libong rehistradong miyembro ng gang. Sa panahong ito, naghahanda ako ng mga pulubi sa mga karatig probinsya. Sa oras na yon, ang aking mga pulubi ay maaaring magkaroon ng higit sa limampung libong katao. Sinabi ni Yakina, pinaplano na ng iyong bayaw ang bagay sa Ores Hill, kaya hindi mo kailangang mag-abala.
Pagkatapos nito, tumingin siya sa kanyang nakababatang kapatid na si Kylie, at sinabi sa kanyang nakababatang kapatid na kailangan mong alagaan si Kylie sa panahong ito. Dalawang buwan ng pagbubuntis ang pinakamapanganib na oras. Huwag hayaang magkaroon ng anumang problema ang bata. Sinabi kaagad ni Nanshan, "Ate, huwag kang mag-alala, ako na ang bahala sa kanya." Sinabi ni Yakina sa kanyang nakababatang kapatid na si Kylie, "Kylie, ngayong buntis ka, huwag ka muna makialam sa mga gawain ng mga pulubi pansamantala. Isama ang iyong sanggol sa bahay at kumuha ng ultrasound sa loob ng dalawang buwan, upang makita kung ito ay lalaki o babae." Mabilis na tumango si Kylie at magalang na sinabi, "Okay ate, I see to it, don't worry." Hindi napigilan ni Yakina na bumuntong hininga at may damdaming nagsabi, "Ang ating pamilyang Zhu, pinakamalaki ang problema ay hindi sapat ang pag-unlad ng populasyon. Maagang namatay ang mga magulang ko at binigay lang ang pagsilang ng dalawang anak. Tanging ang anak ni Nanshan, ikaw at si Nanshan ay mayroon ngayon." Sinabi niya na ang lahat ay kailangang ibigay sa isang anak na lalaki ng mabilis, at ito ay hindi sapat para magkaroon ng isa. Habang siya ay bata pa, dapat siyang magkaroon ng hindi bababa sa dalawang anak na lalaki upang magpatuloy ang insenso para sa pamilya Zhu. Nagmamadaling sinabi ni Kylie, "Ate, huwag kang mag-alala, tiyak na magmamana ako ng pamilya Zhu." Kabanata isang libo't dalawampu't tatlo. Si Yakina, ang asawa ni Regnar, ay isang karaniwang demonyo sa pagtulong ng kanyang kapatid. Sa kanyang pagkakakilanlan at background ng kanyang pamilya, imposible para sa kanya na pumasok sa gate ng bahay ni Wu. Ngunit ang dahilan kung bakit siya pinakasalan ni Regnar sa pamilyang Wu, ay dahil minahal talaga siya ni Regnar. Pagkatapos magpakasal sa pamilya Wu, sinimulan ni Yakina na gawin ang lahat para matulungan si Nanshan. Si Nanshan ay walang anumang kakayahan. Hindi siya mahusay na magbasa, at ang kanyang kakayahan ay hindi maganda. Noong bata pa siya, kumuha siya ng maraming pera kay Yakina para magnegosyo, ngunit siya ay karaniwang natalo. Walang ibang paraan, nagpunta si Yakina upang magmakaawa sa kanyang asawa. Umaasa na ang kanyang asawa ay maaaring magbigay sa kanyang kapatid ng kaunti mula sa negosyo ng pamilya Wu, na itinuturing na isang paraan upang matulungan ang kanyang kapatid. Bagamat hindi minamaliit ni Regnar si Nanshan, ilang beses pa rin niya itong tinulungan dahil sa mukha ng kanyang asawa.
Gayunpaman, si Nanshan ay napakawalang alam sa mabuti at masama, at hindi niya ito kinaya. Kailan ang iba ay humantong sa kanya upang kumita ng pera, kailangan niyang gumawa ng ilang mga trick mula dito. Sa wakas, si Regnar napagod na sa kanya, at hindi nag-abala na kunin siya. Gayunpaman, ayaw ni Yakina na maging pangkaraniwan ang kanyang kapatid sa buong buhay niya. Pagkakita sa kanyang kuya ay walang gaanong tunay na kakayahan, ngunit mayroon pa rin siyang kakayahang lumaban ng husto. Siya ay gumabay sa kanyang kapatid sa Grey Industry. Pagkatapos ng lahat, si Nanshan ay bayaw ni Regnar, at ang buong pamilya Wu ay may napakalakas na impluwensya sa Timog. Kaya mayroong ganitong relasyon. Siya ay lumabas upang kumita, at lahat ay dapat magbigay ng mukha. Matapos ang pangingisda sa loob ng ilang taon, ginalugad ni Nanshan ang negosyo ng Beggar Gang. Ang pagsasabi na ito ay isang gang ng mga pulubi, ay talagang paghiram ng pangalan ng isang tao mula sa nobela ng martial arts. Ang kanilang ginagawa ay hindi isang bagay na kumilos para sa bansa at sa mga tao. Sila ay nag-organisa lang ng malaking grupo ng mga peking pulubi para magpanggap at manloko ng tao. Bukod dito, madalas may mga alitan sa pagitan ng gang ng mga pulubi. Halimbawa, ang mga istasyon ng bus, istasyon ng tren, at mga komersyal na kalye na may pinakamaraming masikip na trapiko, ay ang mga paboritong lokasyon ng Beggar Gang. Kung maaari mong iset up ang isang stall dito, siguradong malaki ang kikitain sa isang araw. Gayunpaman, para sa mga pulubi sa isang lungsod, mayroong libu-libong pulubi na totoo o hindi, at natural na imposible para sa kanila na magtipon sa mga ginintoang lokasyon na ito. Kaya naman, matinding pakikipaglaban sa ibang mga gang ng mga pulubi, pagbuo ng mga pangkat, at pagnanakaw ng teritoryo sa pang-araw-araw na buhay, ang naging pinakamahalagang bagay bukod sa pamamalimos. Dahil sa malaking puno ng pamilya Wu, mabilis na umunlad si Nanshan dahil sa Beggar Gang. Kung sino mang pulubi ang maglakas loob na lumaban sa kanya, siya ay agad na Yurakan. Kung siya ay hindi makatapak, magmakaawa siya sa kanyang kapatid na babae, at hihilingin sa kanyang kapatid na babae na tanungin ang kanyang bayaw para tumulong. Pagkatapos ng lahat, si Regnar ay tagapagmana ng nangungunang malaking pamilya. Natural na hindi niya minamaliit ang ganitong klase ng gray na negosyo, at syempre ayaw niyang makialam. Ngunit hindi niya napigilan ang ihip ng simoy ng unan sa kanyang mga tainga araw-araw, at kumilos tulad ng isang sanggol sa bawat pagliko, o brushed up ang kanyang init ng ulo o nagpanggap na mali. Kaya wala siyang magawa.
Kabanata isang libo't dalawampu't apat. Sa huli, hindi ito gumana, kaya ilang beses siyang lumabas para tulungan si Nanshan. Nang matuklasan ng iba na kahit ang mga tagapagmana ng pinakamataas na angkan na si Regnar, ay pumunta para tulungan si Nanshan na makaalis, natural na hindi nangahas ang ibang mga pulubi na saktan muli si Nanshan. Dahil dito, nagpanggap si Nanshan na walang talo at dinala ang lahat ng puwersa ng Beggar Gang sa Zhejiang Province sa kanyang sariling mga kamay. Ngayon siya ang pinuno ng sikat na gang ng mga pulubi sa lugar ng Suzhou. Ipinagmamalaki din ito ni Nanshan, dahil masyadong mabilis pumasok ang ganitong bagay, at ito ay ganap na hindi kailangan. Ang lahat ay nakakalat, lahat ay nakahanap ng isang lugar, nakahiga sa lupa, at pagkatapos ay sumulat sa isang blankong papel. Nakahiga lang ang copywriting na mabenta at kumita ng pera. Sa maikling panahon, mahigit isang bilyong ari-arian ng pamilya na ang naipon niya. Natural na gumaan ang loob ni Yakina, nang makitang napakahusay ng kanyang nakababatang kapatid. Para sa kanyang bayaw, ang nakababatang kapatid ang may pananagutan dito, sa pagpapatuloy ng dugo ng buong pamilya. Maagang namatay ang mga magulang ng pamilya Zhu at walang mga kamag-anak. Ang mas mapanglaw at sa hindi gaanong kaunlaran ng pamilya, mas umaasa siyang mabuksan ng pamilya Zhu ang mga sanga at dahon sa lalong madaling panahon. Upang umunlad din ang pamilya at unti-unting maging sikat na pamilya sa Suzhou, upang maituturing na mayroon natapos na misyon sa kanyang sarili. Matapos iwan ang pamilya ng kanyang kapatid, tumalikod si Yakina at bumalik sa villa. Si Regnar ay nakaupo sa sala na may tabako sa kanyang bibig, at nainis na nagsabi, "Yakina, nabalitaan ko kamakailan, na ang pulubi ng iyong kapatid ay gumawa ng maraming pera. Maaari mo bang sabihin sa kanya na tumigil siya ng kaunti? Ngayon alam na ng lahat na siya ay aking bayaw. He is doing this kind of mischievous business, at sa tingin ng lahat sa labas ay ito ang aking utos. Ang sinasabi ng aking pamilyang Wu ay isang daang bilyong antas. Bakit ang malaking pamilyang ito ay nasangkot sa ganitong uri ng negosyo?" Nang marinig ito ni Yakina, namula ang kanyang mga mata sa hinaing, at nabulunan. "Asawa ko, hindi mo alam ang sitwasyon ni Nanshan. Sabi mo wala siyang kakayahan at edukasyon, at walang utak, maliban sa sidetrack.
Ano pa ba ang magagawa niya? Siya lang itong nakababatang kapatid. Kung hindi siya mabubuhay ng maayos, ako ay mamamatay. Si Regnar ay walang magawa nang makita ang mga hinaing ng kanyang asawa. Alam din niya na ganito siya dinaya ng kanyang asawa, pero dahil sa tunay na pagmamahal, kapag nakita niya ang mga hinaing nito, kahit nagkukunwaring siya ay mali, nakaramdam ng pagkabalisa si Regnar sa kanyang puso. Kaya, napabuntong hininga na lamang siya at sinabing, kung nagawa mo na ito, huwag kang makaramdam ng mali. I mean, kakamustahin din si Nanshan kapag lumingon ka. Maraming paraan upang makagawa ng pagkakamali. Ang bahagyang pag-uugali ay inilalagay sa mga kababaihan at mga bata. Kung siya ay may isang uri, at nangahas na lumaban at pumatay, pagkatapos ay maaaring ganap na purihin siya bilang ang underground emperador ng buong Susho. Bakit araw-araw may mga bagay na nakakasakit sa mga babae at bata? Ang mga bagay na ito ay talagang walang mukha. Lumapit si Yakina kay Regnar na may luha sa kanyang mga mata, umupo sa tabi niya, hinawakan ang braso nito sa magkabilang kamay, at malungkot na sinabi, "Asawa ko, hindi mo alam kung ano ang aking kapatid. Ang kakayahang lumaban at pumatay kasama ng iba. Tsaka sa buong pamilya Zhu, siya lang ang lalaki na umalis na nagsasabing, hindi siya maaaring lumabas upang lumaban at pumatay. Kung may mangyari sa kanya, ang bahay ng pamilya Zhu ay masisira." Walang magawang sinabi ni Regnar. Di ba sinabi ko na sa'yo? Kung maglakas loob siyang lumaban at pumatay, tatakpan ko siya sa likod niya. Sa akin, sa tingin mo ba may sino man sa Susho ang maglalakas loob na talunin siya? Pinunasan ni Yakina ang kanyang mga luha at sinabing, "Hindi yan ang sinabi ko, asawa ko, may maraming mga bata ngayon, na lubos na nabigla. Wala siyang pakialam kung ano ang iyong pagkakakilanlan o background. Baka makapulot lang siya ng kutsilyo at saktan nila si Nanshan at papatayin. Pagkatapos, anong problema ang hindi nila kayang lutasin?" Gaya ng sinabi niya, hinawakan niya ang kamay ni Regnar at namumula ang mga mata. "Asawa ko, isa lang siya sa nakababatang kapatid na si Nanshan. Ikaw ay para sa kapakanan ko na nakasama kita sa napakaraming taon, at nagsilang ng dalawang anak na lalaki. Magkaroon ng konsiderasyon, maging considerate ka sa kanya." Napabuntong hininga si Regnar at walang magawang sinabi. Ang mga bagay na ito na ginawa ni Nanshan ay masyadong nakakapinsala sa moralidad. Kung may oras ka balang araw, hayaan siyang pumunta sa templo para magsunog ng insenso. Kabanata isang libo't dalawampu't lima Si Nanshan ang nagmaneho ng kanyang Rolls-Royce sa oras na ito, kasama ang kanyang dalawang buwang buntis na asawa na nakaupo sa co-pilot, at ang kanyang anim na taong gulang na anak na babae sa likurang upuan. Isang pamilya ng tatlo ang nagmaneho pabalik sa kanilang villa at naging maayos ang paglalakbay. Nagmaneho ang Rolls-Royce sa garahe at huminto. Itinulak ni Nanshan ang pinto para makalabas ng kotse. Pagkatapos, binuksan din ni Kylie sa tabi niya ang pinto. Ang kanilang anak na babae ay natutulog na sa likurang upuan. Sinabi ni Kylie kay Nanshan, "Asawa ko, yakapin mo ang iyong babae, isuot ang kanyang damit, huwag mo siya hayaang magkasipon." Tumango si Nanshan, at pagkababa ng sasakyan, lumapit siya at binuksan ang pinto ng upuan sa likuran. Sa sandaling ito, may ilang lalaking nakaitim na biglang sumugod sa paligid niya. Ang bawat isa sa kanila ay may hawak na baril sa kamay. Sa sandaling lumitaw sila, direktang itinutok nila ang kanilang mga baril sa noo ng mag-asawa. Isa sa kanila ang nagbigay ng malamig na boses. "Nanshan, ang aming young master ay gustong makita kayong mag-asawa, sumama kayo sa amin." Nagulat si Nanshan sa labanan sa harap niya. Talagang hindi niya inaasahan na may isang tao sa Susho na maglakas loob na guluhin siya. Hindi lang siya ang pinuno ng Pulubigang, kundi kamag-anak din ng pamilya Wu, at ang bayaw ni Regnar. Sa Susho, sino ang hindi dapat magbigay sa kanya ng kaunting mukha? Huwag magsalita tungkol sa pag-target sa kanya, kahit na makita nila siya, lahat sila ay kailangang tumango at yumuko, lumuhad at dilaan siya na parang aso. Kaya galit siyang nagtanong, ano ang ginagawa ng kakaunting bagay na yun sa paningin? Alam mo ba kung sino ang aking bayaw? Ang isa sa mga taong nakaitim ay namumuhi na nagsabi. Hindi ba ang bayaw mo ay si Regnar? Sinaway ni Nanshan, alam mo ang aking bayaw ay si Regnar. Kung maglakas loob kang e-provoke ako, you are all fucking impatient, right? Isang salita ng aking brother-in-law, kayong lahat ay mamamatay. Ngumiti ang lalaking nakaitim. Nanshan, masyado mong siniseryoso ang iyong bayaw. Sa mga mata ng aming young master, si Regnar ay isang aso lamang. Ang dahilan para sa iniwan nitong aso ay si Regnar. Ang tadhana, gusto lang niyang tumalon siya ng dalawang araw at masayang makasama siya. Ikaw, medyo nataranta ngayon si Nanshan. Talagang hindi niya inaasahan na hindi papansinin ng kabilang partido ang kanyang bayaw. Sa Susho, walang may ganoong tapang. Ngunit alam ng mga taong ito na nakaitim na sila ay bayaw ni Regnar, at kailangan nila gumamit ng kutsilyo para ma-hijack siya.
Mukhang hindi sila magaling. Kaya kinakabahan siyang nagtanong, "Sino ka? Sino ang iyong young master? Na-provoke ko ba ang iyong young master?" Sinabi ng nakaitim na lalaki, "Sino ang aming young master? Malalaman mo kapag sumama ka sa amin." Pagkatapos nito, itinutok niya ang kanyang baril kay Kylie at malamig na sinabi, "At ikaw, isa sa siyam na matatanda ng mga pulubi, tama ba? Sumama ka rin sa amin." Sa oras na ito, ilang tao na nakaitim ang naglagay ng kanilang mga baril sa kanila at inakay sila palabas ng garahe. Kasabay nito, dahan-daang lumapag ang isang helicopter sa patio ng villa ni Nanshan. Lalong nataranta si Nanshan nang makita niyang kasama ang helicopter para kidnapin siya. Ang sitwasyong ito ay makikita sa isang sulyap na ang mga darating ay hindi maganda. Sa oras na ito, nakakita siya ng isang lalaking nakaitim at lumabas na hawak ang kanyang natutulog na anak na babae.